Buenos dias, damas y caballeros. May lakad po tayo ngayon. That's why we recorded this video last night. Ito po ay follow-up doon sa pagbabanta na ginawa ni Senator Joel Villanueva na kakasuhan daw niya yung mga tao na gumagawa ng persecution daw sa kanya or yung mga miyembro daw ng mga sindikato na iniipit siya at ibinibintang siya na sangkot dito sa 1.2 trillion, 1.2 trillion flood control anomaly scandal o anomaly scandal or sabi nga nila, sabi nga marami mga eksperto sinasabi, one of the biggest scam ito sa modern history ng Pilipinas, ha. So ang kwan lang daw, mas malaki lang daw dito yung pagnanakaw rin ng administrasyon ni former President Ferdinand E. Marcos, ha, the father of President Bongbong Marcos. So in recent memory, ito na daw mas malaki pa, ha, kaysa sa Duterte administration, kasi yung Duterte administration running for 6 years yun. At saka yung mga Pharmally naman, mga 80 billion, malaki rin, malaki rin. Ha? Yung Frigate scam, 15 billion, yung nag-supply sila Duterte at sila Bong Go ng defective ng mga computer sa mga Navy ships natin, 15 billion, kumita rin sila doon. Yung 6.5 billion na DepEd computer scam, ayun, involved rin yung company ni Zaldy Co. Imaginein mo gaano kalakas rin si Zaldy Co kay Duterte. Construction company siya pero nakakuha siya ng kontrata para mag-supply <laughs> ng computer sa DepEd. So ganon ka during COVID times, ganon kalakas, ha? And itong si Zaldy Co kahit sa Duterte administration. Doon nga talaga nagsimula itong lahat ng mga katiwalian nito. Pero syempre, billion-billion yan. Kahit yung kay Sara, 612 million, confidential funds, 125. Pero namumukhang pulubi ang mga yan kumpara dito sa pork, sa kwan, so sa insertions, hindi lang pa, kasama na rin siguro pork barrel and flood control insertions sa budget natin. And to think, ha, ang budget natin only costs about 6 trillion a year. And yet in 3 years na nakawan ito mga corrupt na senators at congressmen ng 1.2 trillion. So that's 1/6 of the budget sa kanila napunta. So ganito, ganyan ka brazen at ganun kalaki talaga. Kaya pati si President Marcos after 3 years nagising na rin at nagalit na rin. Pero in the face of all of that, itong si Senator Joel Chua ay isinisisi niya si President Bongbong Marcos, pati na si Senate President Chiz Escudero at si House Speaker Martin Romualdez na ito lang daw tatlo ang may power gumawa ng insertion. Kumbaga wala daw siyang kapangyarihan <laughs> or motibo para gumawa ng insertion. Kumbaga yung na-discover ni Ping at na binulgar ni Bryce, District Engineer Bryce Hernandez na 600 million nakita sa Bulacan insertions niya in 2023 ay malaking kasalanan daw sa ginawa sa kanya yun. Kasi ininsertan siya ng pondo. Eh, bakit hindi ka nagreklamo noon pa? Kaya sabi niya, yan, kakasuhan ko yan. Kakasuhan. O sige, baka siguro kasama si Ping, kakasuhan mo para itigil na niya yan, kwan na yan, yung Blue Ribbon Committee investigation. Baka pati si Tito Sotto, baka pati si President Bongbong Marcos, si Zaldy Co, si Speaker Romualdez at si Chiz Escudero, kakasuhan mo and go ahead, do it. I'll do it. Masaya yan. Clash of the Titans yan. So, in the face of these threats, clear threats talaga ito sa mga, kasi si Ping Lacson rin, kahit sa mga interview, sinasabi niya, medyo tagilid ang sitwasyon ni Senator Jinggoy dahil nakitaan rin ng 350 million na project na kapangalan sa kanya at ibinaba dyan sa Bulacan First District kina Bryce Hernandez at yung BFF ni Joel Villanueva na si former DE Henry Alcantara ay Ay kwan talaga, mukhang may very strong ang kaso ni dito laban sa kanila, considering na meron pa rin mga circumstantial evidence na ngayon lumalantad pa lang. So medyo tagilid ito si Villanueva at saka si Jinggoy. Pero maganda dito sa sinabi ni Ping Lacson sa interview sa kaibigan ko na golf buddy ko, na chick boy rin, si Deo Macalma <laughs> ng DZRH. <laughs> Pare, kumusta? Lakay, kumusta? <laughs> Miss you, Lakay, miss you. Hindi na ako nakakasali sa golf. Busy na ako dito sa vlogging at sa negosyo. Ha? So, kagrupo namin yan, Arnold Clavio, Eli Saludar ng DZRH, Joel Reyes Zobel ng DZBB. Siguro magagaling na mga yan ngayon. Sa grupo na yan, si Joel lang ata ang hindi chick boy eh. Joel. Oh, tsaka si Kwan, si Orly Trinidad. Hindi rin yan chick boy. Ha? Yan, si Orly Trinidad. Good boy yan, good boy. So, yan, lima kami yan. Ngayon, sila-sila na lang. Wala na tayo. Busy na tayo sa vlogging. So, okay. Yun, sabi ni Ping Lacson na in the face of this clear pressure and threat from Joel Villanueva, sabi ni Ping Lacson na wala sa akin yan. Sagasa mode tayo. Sagasa, ah. Sabi niya, hindi ako natitinag diyan sa mga pananakot na yan, ha? We have to do what we have to do, sabi niya. Either gagawa tayo ng half-baked na investigation or full investigation, otherwise wag na lang, sabi niya. Kung may pinapaboran tayo tao, wag na lang. Yan, maganda yan. So tingnan natin, ha, anong mas malakas, yung power ng former PNP chief at yung kalaban ng Kuratong Baleleng or biblical power na ng Jesus is Lord movement. <laughs> O power, God's power daw na napunta kay Joel Villanueva. Ha? Tingnan natin. So let's listen in to this interview ni Lakay Deo Macalma. Miss you. Miss you, partner. Miss you, Lakay. Okay. Tuloy tayo.
Ribbon Committee. Senator Ping Lacson, sir, magandang umaga po sa inyo, Senator, sir.
Magandang umaga po.
Yeah, Lakay Deo, magandang magandang umaga.
Ayan, bago po namin kayo tanungin dun sa in-report ni Raymond Dadpaas kung hanggang kailan tatagal sila sa Senate detention itong mga Senate for Contempt. Eh, ang tanong ko, Senator Ping, si Senator Jinggoy ba ay safe na ba talaga? <laughs>
Hindi, ganito Lakay, ano?
Aha.
Si Senator
Opo.
Hindi daw, hindi.
Jinggoy at si Senator Joel, doon sa aspeto ng kay Mina Jose, dahil talaga iba naman sadya niya sa Senado.
Opo.
Doon, medyo malinaw yun na hindi naman talaga siya yung sinadya. Pero doon sa aspeto ng 355 million na insertion na na-allocate to sa First District ng Bulacan Engineering Office, at yung 600 million naman ni Senator Joel, nandoon din sa First Engineering District din, hindi sila i-resolve pa yun, ano? Kasi maliwanag yung testimonya ni Bryce Hernandez, eh, nasuportahan ng dokumento, official documents na kung saan sa GAA mismo, talaga merong 600 million para na na-allocate doon na sinasabing insertion ni Senator Joel. At yung 355 insertion naman na tugma rin doon sa mga items mismo na enumerate ni Bryce Hernandez.
Wow.
So,
So yan, ha? Klaro yan. Hindi sila safe, ha, Joel? Hindi ka daw safe, sabi ni Ping Lacson. So ano, kasuhan mo na si Ping Lacson? Ha? Hindi ka na safe sa 600 million mo nalagay sa distrito, sa kwan, sa DPWH first District Engineering Office at kahit pati na rin yung 350 million ni Jinggoy Estrada. So ano, kasuhan mo na si Ping. Go ahead, do it. Kasi nakita talaga ni Ping na meron talaga sa record ng budget natin na ganyang klase halaga. Ha, iyak ka na dahil dyan sa 600 million. Sana napasayahan ka niyan. <laughs> Sana solve na solve ka dyan sa 600 million. Sana na-enjoy mo yan, 600 million.
medyo may pagpapaliwanag silang kailangan gawin doon. Medyo mabigat yung binanggit ni Bryce Hernandez, pati
So kay may pagpapaliwanag sila, kailangan gawin ukol dyan. Hindi nga nila niliwanag yun during the Senate investigation eh. Puro pag-gimmick-gimmick lang sila. Si Jinggoy, dinaan lang sa pagka-artista na pure denial. Ito naman si Villanueva, naglabas ng mga Viber-Viber ek-ek. <laughs> At ito si Jinggoy, tinakot si Bryce para bawiin yung sinabi niya. Pero hindi maalis yung findings ni Bryce at ni yung claim ni Bryce at ni yung as confirmed by the staff ni Ping Lacson na meron talaga 600 na punta kay Joel at meron 350 million na punta kay Jinggoy. Kaya hindi yan makuha sa mga pagbabanta na kakasuhan yung mga kwan daw sa'yo, yung mga kalaban mo raw. Lumang style na yan, Joel. Sige, tuloy tayo.
Documentary evidence na mismong official document na galing sa GAA.
Wow. So, paano yan, Senator Ping?
Ulitin natin.
Yung testimonya ni Bryce Hernandez, eh, Mina Jose, dahil talaga iba naman sadya niya sa Senado. Doon, medyo malinaw yun na hindi naman talaga siya yung sinadya. Pero doon sa aspeto ng 355 million na insertion na na-allocate to sa First District ng Bulacan Engineering Office at yung 600 million naman ni Senator Joel nandoon din sa First Engineering District din, hindi sila i-resolve pa yun, ano? Kasi maliwanag yung testimonya ni Bryce Hernandez, eh, nasuportahan ng dokumento, official documents na kung saan sa GAA mismo talaga merong 600 million para na na-allocate doon na sinasabing insertion ni Senator Joel. At yung 355 insertion naman na tugma rin doon sa mga items mismo na enumerate ni Bryce Hernandez.
Wow.
So medyo may pagpapaliwanag silang kailangan gawin doon. Medyo mabigat yung binanggit ni Bryce Hernandez, pati yung documentary evidence na mismong official document na galing sa GAA.
Wow. So, paano yan, Senator Ping? Sila po ay kasama nyo sa Senado. Kayo po ba ay ang mag-iimbestiga o ipapasa po yun sa ICI ito?
ICI.
Ay, papasa namin kasi in aid of legislation, pero pati investigation, nasa mandate naman ng Blue Ribbon Committee, yung parte ng investigation, yun yung i-refer namin sa appropriate investigating agencies, DOJ man o Ombudsman or in this case, sa ICI. So ang kulang na lang doon, yung tinatawag na resibo. Kasi dalawang aspects yun na lakay eh.
Yes, sir.
Yun yung established na yung insertions, exact yung amount, exact yung mga items. Ang ano na lang doon, yung claim o yung allegation ni Bryce Hernandez na merong 30% na commission silang dalawa.
Wow.
So, kakakausap ko lang kay Senate President Sotto na Gagawa ko ng letter request sa kanya, payagang lumabas sa premises ng Senado si Bryce Hernandez para under escort, oh, escort, payagan siya maski maghapon ng bukas o sa Sunday para magalungkat ng mga dokumento. Kasi ito yung challenge ko sa kanya eh.
Opo.
Ang burden pa rin na i-prove na may commission yung dalawa, eh nasa kanya. Well, establisado na yung 600 million, 355, may dokumento, may testimonya. Pero yung aspeto naman ng komisyon, hindi pa yung malinaw kasi siya lang may sabi nun.
Mhm.
Kailangan i-back yan ngayon ng dokumento kung meron siya sa ledger man o kung ano man dokumento na magpapatotoo na nagbigay talaga siya ng 30% na komisyon doon sa dalawa, yun ang ipapahanap namin sa kanya. So pumayag naman si Senate President, gagawa ko ng sulat within the day at pa-escort na siya at least man lang maski from 7 o'clock a.m.
Mm.
hanggang 5 o'clock or 6 o'clock p.m. Hindi pwedeng overnight.
<laughs> So kukunin po lahat yung mga dokumento sa kanya opisina sa Bulacan, Senator Ping, sir.
Opisina o sa bahay, maski anong dokumento para lang ma-establish natin kasi ito yung nakabitin eh.
Sa bahay.
Hindi ito talagang resolve.
Mhm.
Ano? Ang na-resolve nga lang yung tungkol sa insertion eh. At saka yung mga items eh.
Mhm.
Pero yung aspect naman ng commission, hindi ito pa na-establish except yung tinestify ni Bryce Hernandez. Pero kung may maisusuporta siyang dokumento, ibang usapan yun, Lakay. Isasabit namin kagad sa ICA yun para maimbestigahan yung dalawang kasama namin.
Opo. Eh si Henry Alcantara at saka itong si JP Mendoza, Senator Ping, sir, wala ba silang offer na ganyan na magsasubmit din ng mga papeles, dokumento bilang ebidensya?
Isa lang naman yung kay JP, magkakutsaba yung dalawa. Maliwanag naman na yung paksyon nila laban doon kay Engineer Alcantara, parang iisa silang dalawa eh. Kasi ang kanila nilang binanggit, 50 to 20% sila, 40% kay Alcantara, doon sa hatian ng mga kinikita nila.
Mm. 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 Mhm. Ayan. Senator Ping, bukod kay Senator Jinggoy at Senator Joel Villanueva, meron pa nga bang iba pang senador na maaring madawit din dito sa flood control scandal, Senator sir?
Mm.
Iyon ang hindi natin alam pa, no? Dahil sa ngayon, yung dalawa talaga yung nadadawit. At alam mo, kay maski kasama namin senador, napag-usapan na namin ni Senate President ito eh.
Opo.
Parang sagasa na kami itong mga panahon na ito sa punto ng aming career, ano, political career.
Mhm. Mhm.
Eh, sagasa na, maski sino, basta't may ebidensya, wala na kami dapat sinasanto eh.
Mhm.
Kasi kung mag-iimbestiga tayo at namimili lang tayo, eh, may pagtatakpan, merong pipiliin na idiin, eh, huwag na lang tayo mag-imbestiga.
Ayan. Mm. Mm-hmm. So, sagasa na talaga, hindi po selective, Senator sir.
Tama yun. In-emphasize na namin ito eh. Hindi pwedeng selective eh. Kasi nasa, alam mo, dumating na tayo sa punto na galit na talaga yung mga kababayan natin eh. Hindi na maapula kung lalo't makikita nila na meron tayong pagtatakpan. Eh. Meron na sa lahat eh. Pati yung buong Senado, mahihila na pababa, magiging mapupukol na rin eh, ng kung ano ng mga batikos. Dahil umabot na tayo sa puntong gano'n na lakay. I'm sorry to say this, pero hindi na maganda talaga yung sitwasyon sa ating bansa. Gawa nitong issue ng flood control projects.
Actually, yan din ang sinabi ni Congressman Sandro Marcos kahapon na dapat pauwi na rin itong si Zaldy Co dahil
Mm.
Okay, ibang usapan na yan. Actually, inulit na natin yung plinay natin kahapon na interview. Gusto lang talaga natin kasi i-stress yung point, yung itong sinabi ni Ping na Sagasa Mode na sila. Sagasa Mode. So maganda yan kasi ito yung parang best sagot niya sa pananakot ni Joel Villanueva, kasi hindi lang si Joel yan. In the coming days, lalabas na talaga yung mga pangalan ng iba pang senator. Kasi tulad ng <laughs> sinabi ko sa inyo, ang na-account pa lang sa 142.7 billion insertion ni Chiz Escudero ay yung 24 million sa billion. Out of the 142.7 billion, 24 billion pa lang ang 12 billion kay Villanueva, 9 billion kay Chiz at 3 billion kay Bong Go. 24 billion pa lang na account. So where is the rest of the 118 billion? Kanino napunta yun? At ano nangyari sa mga project na ito? Maganda sana kung sa 118 billion, puro nagawa yung project. Eh what if kalahati niyan, puro ghost projects rin? That's why kailangan alamin yan sino at least sa 15 senators sa bumoto kay Chiz Escudero, at syempre presumably yun lang rin ang nabigyan ng parte grasya sa insertion. Sa 15 minus na 3, sino-sino sa 12 ang nakatanggap? Hindi naman siguro lahat. Sino sa 12 ang nakatanggap at ano nangyari, ano ang status ng mga pondo nila? So kaya ito sinasabi ni Ping, hindi lang kay Joel, hindi lang kay Jinggoy, kung hindi other senators pa. Kumbaga, kung meron sila ebidensya makita ron, lalo na itong kung meron makakuha ng ebidensya ulit si Bryce Hernandez sa baul niya, sa mga dokumento niya, ilabas lahat ito, yun.
I-kuha nila, imbestigahan nila yung senator na yun. So yun lang ang punto gusto natin, assurance na hindi umaatras <laughs> ang dating PNP chief na si Ping Lacson. Ha? Let's also pray for him. So yun lang ang short vlog natin ukol sa bagay na yan. Ha? So yan, Joel, sige, kaya mo ba yan? Kaya, kwan na ito, ha? The power of evangelization versus the power of a PNP chief and his 45 caliber <laughs> na baril and other weapons. <laughs> Tingnan natin. Showdown na to. Ha, Joel, showdown na to. Can you do it? Ha? <laughs> Is your faith bigger than a mustard seed to take on a Ping Lacson and later the ICI? And also, Malacanang na sinisisi mo si Presidente sa insertions. Ha? We'll see in the coming days. Ha? If your faith is greater than all of them. Yan. So sige, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Good day to all and mag-ingat po kayo if you join the rally today. Thank you.